Sa cake po.
Cake?
Opo.
Ano po gagawin sa cake?
Sir na cake.
Ha? May bibili pa akong cake?
Mm-mm.
Saan po?
Goldilocks daw.
Ah, walang ganun po ma'am, sir. Yung payment, sir, dito na rin ba?
Ay, dito na yung payment.
Oo.
Tapos, dito yung sa ano.
Lahat na po ba ito, sir? Lahat na ba ito?
Ay, pang cake po yan, sir.
Ha?
Cake.
Ha?
Sa cake po.
Cake?
Opo.
Ano po gagawin sa cake?
Sir na cake.
Ha? May bibili pa akong cake?
Mm-mm.
Saan po?
Goldilocks daw.
Ah, walang ganun po ma'am, sir. Deliver lang po kami.
Bakit yung ibang rider dito ganyan? Tapos,
Eh, pag gano'n, may, may bukod na bayad.
Wala. May bukod pang bayad nun kasi...
kaya nga sir, five hundred ang ibibigay, yung forty ay inyo.
<laughs> My God. Ma'am, kasi uh, ang book niyo talaga, deliver pick up lang po talaga. Wala po sa booking po yung may papabili ho kayo sa ano. Bukod po yun. Tapos dapat po naka-ready na po yung item pagkarating po ng rider, hindi po yung paghihintayin niyo pa ng ilang minuto. Ganun po dapat, ma'am. Hindi po pwede na, ba't yung ibang rider? Sila po yun, ma'am. Hindi po ako. Tumatanggap po sila ng ganun. Mali po yung booking, ma'am eh. Iko-correct lang po natin to ha. Hindi po pwedeng laging ganito. <laughs> Gulat din ako, may papabili pa.
forty pesos.
Ha?
Pati wala na paglalagyan ng cake. Pati pag, nas pag nasira, ikaw mababayad nun.
Ayun na nga eh. Tsaka delikado yun cake. Yun nga pre, hindi ako pati nag-accept ng cake. Tsaka parang yung booking ano lang oh, bilao lang nakalagay, hindi cake. Tapos may papabili pa palang cake.
Dapat naka-note yun para alam ng rider kung ano.
<laughs>
Para,
Cancel na lang to. Cancel na lang po ito. Ah, ah, sa cake pa lang ma'am, talong-talo na ako.
saan ba deliver niyan?
Pre, Tanauan to, layo.
Tapos mababa pa ang bayad.
Baba pa ng cake. <laughs> Opo.
Pati kung magpapabili ng cake, walang paglalagyan.
Walang paglalagyan. Lugi talaga. Ay, wala. Tigil na ho natin yung ganong gawain, ma'am. Na sa ibang rider po, nagagawa niyo yung ganon. Pasensya ho tayo.
Pa, siyempre, os, pa, ano lang naman yun.
Oo.
Kung, siyempre, napapag-usapan naman yun, sir. Hindi naman, ano kasi, ay, todo agad ang reklamo niyo.
Oo nga po, ma'am. Kasi ma'am, kung, kung naka-indicate po kasi yon sa cake, ma'am.
Dapat nag, pwede naman kayo magpaliwanag na maayos.
Opo.
Ang dami naman agad ninyong sinabi.
Oh, ma'am, sa booking lang po talaga kami nagbe-base, hindi po sa ano.
Eh, oh, ganun sana nagpapaliwanag kayo.
Opo.
Dapat sinabi niyo na, ay, ma, ate, hindi kami natanggap ng ganun kasi ganito. Lugi kami, ganun. Yun ay pinag-uusapan naman namin ng mga rider eh.
Oh, ma'am, ganun, ganun naman talaga. Kasi ma'am, nagugulat na na kasi kami, bakit, ha? Mapapabili? Kasi kung ano yung booking, ma'am, yun lang yung book namin.
Son,
<laughs>
hindi daw si kuya natanggap kasi may cake. Kasi sabi niya, lugi daw.
Pati walang paglalagyan po.
I-cancel daw, i-cancel mo na lang daw.
Wala pa paglalagyan.
Sa item pa lang po kita na.
Kasi wala daw, wala daw silang ganun sa ano nila. Kasi pag pick up, pick up lang daw. Ang sabi ko naman kay kuya, yun kasi, pagdating dito ng rider, ano, napapag-usapan.
Ganun pala dito, pre.
Oo nga, kaso nagrereklamo, lugi daw.
Lugi talaga. Mas masira pa yung cake sa papunta, bayad pa ako dun.
Login pag...
Kasi pag dadating kasi dito ng rider, kumbaga sa ano, parang pinag-uusapan kung ano, naipaliwanag namin kung ano.
Kasi ako talaga, ma'am, actually, hindi ako natanggap ng cake kasi ang layo po ng biyahe. Masisira po yun.
Ang no.
Kasi ang dami, ang dami na agad ni Kuya kasi sinabi, parang na high blood si Kuya.
Katatagtag po, nag-i-slide yan.
Hindi na, hindi muna nagpaliwanag ng maayos.
Sige, cancel na natin to.
Saan mo pinick up yan?
Oo.
Saan ka pa galing?
Sige.
<laughs> Ito sa kabila.
Kasi, ang sabi ni Kuya, sa ibang rider daw nagagawa natin, yun, yun naman kasi ay pinag-uusapan ng dating dito, pinag-uusapan.
<laughs> Sa iba na lang po, rider. Tama. Sa iba rider na lang po.
Kung ayaw ng rider, ay hindi naman kami nagpipilit.
Hmm. Hmm. Sila na lang po. Pa-cancel na lang po, ma'am, yung booking.
Kasi, ang rider naman kasi, pag minsan, ay ate, baka pwede naman kami, padagdag kami, parang ganun. O, napapag-usapan.
Hmm.
O, hindi yung ganun agad yung mga katwiran ninyo.
Ma'am, eh, kino-correct lang po namin, ma'am, ha.
Oo, ando na tayo, kinukurek.
Opo. Kino-correct lang po namin.
Kung baga sa ano, kung ano, pagdating nyo dito, di, mag-usap ng maayos para kung ano yung mapagkasunduan, di, walang problema.
Opo. Kasi, kung lagi po kasi ganun po, ma'am, namimihasa kasi, ma'am, yung customer. Talo talaga ang rider. Kasi, oh, pre,
Hindi naman ka, hindi naman kami kuya sa namimihasa. Ang sinasabi lang namin,
pre, walang pabili.
Ay, doon lang ako tayo.
Ano?
napayag ang rider kasi nakita sila.
Hindi, ma'am, kasi doon pa lang si sinabi mo na bakit yung ibang rider, pare, di ba? Doon pa lang, ma'am.
Oo nga, kasi pinag-uusapan.
Kaya sabi ko, sabi ko, oh, <laughs> so, ha?
Napayag kasi sila, sabi, ay ma'am, baka pwede magdagdag.
Ay, ako.
O, siyempre kami, ganon.
Yun lang, ma'am.
O,
Pasensya na, hindi talaga ako kaya.
Sa, sa ano lang po sa forty po na ano, pag
o, di walang problema sana kung sinabi, ay baka ma'am, pwede kami magpadagdag.
<laughs>
O, wala sanang problema. Di tapos ang usap, wala na tayong kung ano-ano pinag-usapan.
Sige, ma'am. Pa-cancel na lang ng booking, ma'am. Pa-cancel na lang. Sayang oras eh.
Cancel mo na daw.
<laughs> Sayang oras talaga.
Saan ka na kuya?
Diyan lang ako, pre. Sa Calamba ako eh.
Ah, alam mo. May, may pumasok. Dasma.
Ito, Dasma. Malvar.
two seventy-four.
Okay, di-deliver na to.
Oo.
Layo, ba, ba.
Mababa. Saver naman yan, pre.
Kaya nga.
Ewan ko kay, dito kay, sino, alin bang ano nun?
Padagdagan mo na lang.
Tanawan po yung biyahe ko.
Talisay? Kuya, ikaw ba yung Talisay?
Apa.
Si Kuya daw.
Yung Tanawan po, pa-cancel na lang. Okay lang kahit ano, walang biyahe.
Oo.
Basta kasi maitakbo ko yan.
Daw na.
May cake pa, pre. Talo ako dun. Masira pa yun. Layo ng biyahe.
Malambot pa yung bag natin, wala nang paglalagyan.
Hmm.
Mm.
Panta pa ako, naka-duty pa ako sa Panta.
Sige.